Sinabi mo, ah, bago ka bago ka naging ah, C E O ng Saint Timothy, naging H R ka. Magkano sweldo mo?
Mister Chair, yung sweldo ko po noon nasa thirty to forty po.
Thousand a month. Alright. Dito sa nakalap kong ah, um, sa ano to, S E C, ang amount paid sa ah, sa sa record dito, eight hundred eighty-seven million. Paano ka nakakuha ng ganong kalaking pera? Paid up capital. Tama, paid up capital. Paid up capital. Saan ka kumuha ng ganitong kra- kalaking pera?
Mister Chair, yung twenty twenty-five na lang po yan. Bali, nung nag-umpisa po kami,
Oo nga, saan ka nga kumuha? Ang tanong ko sa'yo, saan ka kumuha ng pera?
Mister Chair, meron naman pong income si Saint Timothy po.
Hindi.